Hi, hello, kumusta ka? Guys, ang sharing sa inyo ngayon guys, yung paggagawa natin ng oven, yung oven namin na D I Y sa probinsya, yung nilulutuan natin ng uh, lechon, pizza, at saka yung uh, mga tinapay, syempre, at saka yung kasaba. Guys, meron tayong apat na video dito sa ating oven na talaga po namang nagmi-million views. Ayan, makikita nyo naman. Ngayon guys, ipapaliwanag ko sa inyo talaga sa gusto at sa dami ng gustong bumili at magpapagawa nito. Ang advice ko po sa inyo, kung may malapit sa inyong shop o nagfabricate, okay, yung nagfabricate ng uh, oven or nagfabricate ng mga bakal, pwedeng pwede nyo silang pagawin. Ang gawin nyo para makatipid, bibili lamang po kayo ng uh, materyales. Halimbawa, dadalhin ninyo po ang aming video at ipakita lang ninyo sa gumagawa at kayang-kaya na po nilang gawin yan. Pero take note, pinakamaganda, stainless na po ang inyong gagamiting dingding at saka yung cover lahat. Kasi sarili naman natin yan, hindi naman kayo dyan mag-aalangan. Okay? Okay? Susukatan nyo lang po ang uh, thirteen by eighteen na tray natin dyan sa pagpagawa po ninyo. Ang gold bar lang naman ang kailangan dyan at saka yung sukat, sukatan lang ang thirteen by eighteen na tray at gagayahin nyo lang po kung paano namin yan binuo. Napakadali lang po, wala pong kahirap-hirap yan sa mga naggumagawa ng nagpabrikit ng bakal. Ayan, ang diningning ko nga dyan ay uh, galvanized lamang po kasi yan lang available at malayo po kami sa bayan. Dahil yan ay sa probinsya, talaga po namang iniisip ko, gumagawa talaga ko ng paraan para makapagluto kami ng tinapay o kahit anong tinapay lutuin natin dyan, bibingka, uh, sari-saring tinapay, cakes, kababayan, o ano pa man, pwedeng pwede. Basta may panggatong lang po tayo. Ayan, tingnan nyo lang ilalim. Ayan, kayo nang bahala. Tatlong tray ang ating ilalaman dyan at kailangan lang initing mabuti ang ibabaw. Tambakan natin ang apoy ng ibabaw para iyay uminit, para pagsalang natin, ready ready na. Na napakadali lang naman, may rivet nail ka lang, may welding shop. Kung talagang kayong gumagawa, napakadali lang pong gawin niyang ating D I Y oven. Eh, kung ihambin po ninyo, talagang kakaiba yung oven na ginawa namin kasi yan ay iniisip ko na ganun ang forma ng aming gagawin para makapagluto kami ng hindi kami gagastos pa ng gas. Pang sarili o pang negosyo, napakaganda niyan guys ang ating D I Y oven. Pagtiyagan nyo lang talagang sundan ang video at sukat, basta thirteen by eighteen na ilalaman nyo dyan tray. Alam naman siguro natin kung magpapagawa kayo, yun man karaniwang size ng ating tray, yan lang sukatan ninyo. At gagayahin lang po ninyo yan at napakagandang lutuan ng